40 daw po ang napamilya ang inilikas sa Bagong Silangan, Quezon City ang hindi pa rin umuwi. Bakit naman? RH5 Val Gonzales. Come in, Val!
Anthony, bagamat wala nang ulan, wala nang baha, ay hindi pa rin nag-uwian itong mga residente dito sa Bagong Silangan, Quezon City na inilikas kahapon hanggang kagabi. Ito, Anthony, ay dahil magbi-breakfast pa sila dito sa aking
Aba, <laughs> masarap siguro almusal dyan.
kanan.
Ano ba ang almusal dyan?
Ayan, eto, inihahanda na, handa na dito sa lamesa itong bagong luto at mainit-init pang sopas na inihanda ng barangay para sa mga residente.
Oh.
Dahil may kalakasan ng mga pagulan kagabi, Anthony, ay umabot sa 154 na pamilya na may katumbas na bilang na 558 ang naililikas. Natakot ang mga residente dahil sa pangamba na tumaas ang tubig ng Marikina River at tataas din ang tubig dito sa bahagi ng Tumana River na nandito sa Barangay Bagong Silangan. Ayon dito kay Barangay Bagong Silangan Chairman Willie Cara, preemptive evacuation lamang ang kanilang isinagawa para hindi malagay sa panganib ang kaligtasan ng mga residente. Nagpapasalamat, Anthony, itong si Barangay Chairman Willie Cara dun sa mga residente dahil hindi na sila nahirapan pang mangumbinse dahil na rin dun sa experience ng mga residente noong panahon ng pagtama ng Ondoy na kung sana'y hindi nagsilikas ang mga residente na nagresulta sa halos 200 mga katao, mga residente ang namatay dito sa barangay na ito. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, Val!